Kung gusto nyo mag yung ano doon, megaphone ay microphone sa loob ng e-trike nandun pa. So guys, kung gusto nyo magkaroon ng idea sa pagdadayet, so ito ha, tuturuan ko kayo kung paano. So tinapay, may palaman na. Isang kamatis. Tapos isang kamatis, saka tinapay, hihiwain natin sa gitna yan, mga idol ha. Mga using. So ito ay wala pang nakakagawa ng ganitong style mga idol. Ako pa lang. So ayan, tingnan nyo maigi ha. Ayan. So kamatis. Kamatis to mga idol. Ayan. So lalagay natin kamatis dito. Yan. Hiwa-hiwain natin yung ganyan. Huwag natin hiwain maigi. Uh, maputol talaga. Para ano, para hindi siya maputol talaga, na lalapad siya mga idol. So yan. So yan mga bossing. So yan, uh, ano na yung kamatis, no. So lalagay natin ito sa ibabaw ng tinapay. Yan. So yan mga lodi. So sa hindi pa nakakaalam nito mga idol, ito sa hindi pa nakakaalam, ayan. So ayan o, kamatis. So hiniwa natin yung kamatis mga idol. Ilagyan natin, tinanggal natin yung buto. Lagyan natin ito sa tinapay. So ngayon mga idol, dahil tapos na, saglit lang, saglit lang no, ayan. So lalagyan natin ng sibuyas, no. Lagyan natin ng sibuyas. <clears throat> Sibuyas dito. So ito mga idol, sibuyas, yan. Sibuyas dahon yan mga idol, ha. Ito, sibuyas dahon. So patay, tatanggalin natin yung patay na dahon. Yan. Tanggalin natin itong sibuyas dahon na patay. So yan. So yan, tinanggalan natin, no. Ito. So yan, huhugasan natin. Tapos, para medyo masarap naman <clears throat> yung ating kilawin.
Ayan guys. Ano natin, no? Hugasan natin. So, dahil may sibuyas dahon tayo. Ayan. Ayan guys. So, ilalagay natin ngayon dito.
Son, maligo ka na ng oras na.
No, yan. Yan mga idol. Yan ha. Buo yan. Ayan, no.
Magdala kang ano, shampoo doon.
Tapos,
Mukhang ano siyang shampoo.
kasi dahil hindi natin matutupi, puputulin na lang natin.
Bilang daan dyan. Kuskusin mo yung kilikili mo.
Puputulin natin sa kalahati siguro. Eh, wag na lang. Wag na lang putulin. Ayan guys, no.
Ano yan?
So, dahil ito yung pagda-diet mga idol, no. So, ayan. Okay na. Ayan guys. Yan. Okay, tapos, ano pang gagawin natin? Hindi na natin pwede itong tingnan, kundi tapangin na natin mga idol. So, ayan na. Ah. Matigas yung sibuyas mga idol.
O, nasa na tayo mo, Maxine? Nandyan. Hanapin mo.
Matigas yung sibuyas mga idol. Mm. Mm. Dami. Mm. Kayami.
Andyan, oh?
Mm. Matigas. Mm, ano? Sibuyas mga idol.
Ay, yung kape mo pala. Nalamig na.
Matigas yung sibuyas.
Hindi na naman. Sige na lang.
Gumagalaw-galaw pa yung sibuyas mga idol. Buhay na buhay pa kasi yung sibuyas, kaya gumagalaw. Ayan. So, ito. Next, mga idol. Harap, harap ko yung sibuyas. Matigas. Sibuyas. Kung napapansin may talokbong ako, yan ang gupit ko, mga idol. Yan. Hmm. Yan. Hmm. Ayan, mga gupit mga idol.
Tingnan mo doon.
Hmm. Yan.
Ano ba dito mo?
Ito mga loli. Ayan.
Sarap.
Ay, panto namihan doon.
Ano tamang diet? <clears throat> Hmm.
Ako, gusto lang ako ma... Hindi ka rin mamaksan! Oo.
Hmm. Hmm. Di ba? Yung tamang, tamang diet mga idol.
Nagano ka daw? Mami, bibili sa tinapay.
Hmm.
Nagano ka daw?
Kamatis na sibuyas mga idol. Ang gawin nyo. Talo na.
Topping menu.
Okay na yan.
Open the topping menu. Open the topping menu.
Kamatis yung sibuyas. Okay na. Hmm. Hmm. Ha? Ano? Parang ice cream yummy. Okay. Malala.
Ganyan lang.
Mm. Yung iba kasi nagda-diet.
Ano na? Hindi ko na.
<clears throat> Yung iba kasi nagda-diet mga idol, isda lang. Isda, gulay. Sa akin, kamatis, tinapay, sibuyas. Kasi ang sibuyas mga idol, yan ang number one na gamot din. So lahat ng kinain natin ngayon ay may gamot yon. Pati yun sa A B C. Sa A B C na gamot mga idol. So yan, shout out sa lahat. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag mo nang patagalin mga idol. Parang simbahan lang yan. Pag mayroong kampana ng simbahan, ganon din sa ating YouTube channel, mayroong kampana. Pag pinindot mo yung kampana, hintayin mo yung bumuka siya. Nung nakaka-subscribe ka na nun. Pag bumuka siya, kalimbang all mo na yun. Pindot mo, dalawang pindot lang mga idol.
Ano na yan? Subscribe ka na sa lahat ng aking mga videos. Lahat ng mga videos mo mapapanood mo. Sigurado na yan mga idol. At saka pakishare na rin sa ating vlog na to. Sa hindi marunong mag-diet. Ganun lang mga idol. Naiwan pa sa ngipin ko yung ano, sibuyas mga idol. Mahaba-haba kasi yung sibuyas mga idol eh. Hindi natin naputol. Kaya naiwan. Hmm? Natinik ako sa sibuyas mga idol. Mahaba kasi. Kaya shout out sa inyo mga idol. Tingko-tingko sa inyong panood. Panonood, no? So pakishare na lang. Paki-comment na lang mga idol kung saan, tiga saan kayo, mga nanonood. Pakishare na lang kung saan kayo banda. Uh, comment nyo. So shout out ko kayo mga idol. Thank you. Maraming salamat mga idol ha. At shout out sa ating pinakakalbong hair.